Mga ka-viewers, good morning, good morning po sa ating lahat. Ngayon mga ka-viewers, pupunta ako sa merkado. Pero bago yan, pakita ko muna sa inyo ang aking talong. Ayan, tingnan niyo po kung gaano kaganda. So ayan po. Ayan po yung ating talong na dadalhin sa merkado. Ayan. So, maraming salamat. Shout out po sa ating lahat. Maraming salamat sa mga nag-follow, nag-share sa akin, at nag-like, nag-engage, nag-heart. Pag makita nyo ang aking video, huwag nyo kalimutan na i-follow at ito ay i-engage. Mag-iwan ng bakas sa baba, yun ang tunay na content creator para ikaw ay umangat. Salamat.